Ako po si Eddie, isang latero. Ang ginagawa ko, nagre-repair ng mga sasakyan na bulok. Binabalik ko sa dating ganda niya. Pagka tapos pinipinturahan, yun, okay na, pinapakinis namin, pinapaganda. Yun. Tungkol naman sa buhay po, yung ako may tatlong anak ako, tatlong babae. Tapos, yun, nagsikap ako para mapag-aral sila dahil yun na nga, sa buhay ngayon sa atin, sa Pilipinas, talagang hirap na hirap. Kaya tinataguyod ko yung pamilya ko para makaahon man lang sa hirap. Kaya nagsikap ako. At sa kalusugan ko naman, sa ngayon sumasali ako sa karera ng bike para iwas high blood, iwas ano ng mga tungkol sa mga masasamang ano sa katawan. Gusto kong manatiling malusog ang katawan ko. Tungkol naman sa Pasko para sa akin, gusto ko pamilya ko sama-sama kami. Mga anak ko, asawa ko. Yun lang ang masasabi ko.
Dumarami ang mga tala tuwing Pasko. Sa aking namumula.